Nabili ko to sa garage sale ng 50 pesos. Me, tingnan nyo. Filipiniana gown. Yung pwedeng gamitin sa mga, alam nyo yung buwan ng wika. Top siya, and then may kasama siyang long skirt. Matagal ko na itong nabili actually. Maliliit pa yung mga <laughs> anak ko, yung dalaga ko. Hindi pa kasya sa kanila. Pero nga ngayon, magagamit na niya. First time yung magagamit to. Ayun, tinago ko lang siya kasi nagandahan ako. Long skirt siya, ganyan. Kasi ano yung ano ko, mayroon silang parang play sa school nila na, alam mo yun, yung Loy, Elvis Presley mo, gano'n. Basta mga Pilipiniana yung suot nila. Magpi-play siya ng ano, konsolasyon. So, bagay na bagay ito, me. Sabi ko, ito na lang suotin niya. <laughs> So, anyway, kumasya nga sa kanya. So, ito yung susuotin niya, kaya lalabhan ko siya ngayon. Sinukat niya na to eh. Ang ganda nito, actually, me, 50 pesos lang, oh. Tinago ko lang siya. Tapos ito parang may papaganyan-ganyan siya, oh. Tapos medyo off-shoulder siya. Tapos tingnan mo yung likod. Sakto-sakto lang dun sa anak ko na grade 9. Ayan. Tapos ang kagandahan dito kasi, yung skirt niya, yung skirt na ganito. <laughs> Ganyan. Super haba siya pa ganun. Tapos parang may long, long tail pa dito. Yung parang may pa, ano yun, may extra tail din pag naglalakad ka. <laughs> Ang ganda kasi ng detail nito, may ganyan, may mga beads-beads siya. Di ba mahal to kapag ka bumili ka? Kaya worth it na tinago ko siya for how many years na ngayon lang magagamit ng anak ko. Kasi nga sabi ko, ay, magagamit ko to. Actually, ako yung gumagamit nito dati. Wala lang, yung sinusuot-suot ko lang, tapos picture-picture lang ako. Pero nga ngayon nga, eh, magagamit na ng anak ko. Ganyan siya. Oh, at least, di ba, hindi na ako magbibili o maghahanap-hanap. At saka may brand pala ito. Ayan oh, yung Oliver, Oliver yung ano niya, designer niya, ganyan. Parang nakita ko to sa mall eh. Pero I'm not sure kung alam niyo yung brand na Oliver. Ganyan. <laughs> Ay, 50 pesos, me! Worth it na tinago ko siya. Di ba? <laughs> Ngayon, eh, magagamit na ng anak ko. Hindi na ako mahirapan maghanap-hanap ng gown. Baka gusto niyong rentahan to, paparentahan ko. <laughs> 50 pesos ko nabili, pero paparentahan ko siya ng 500. <laughs> Charot lang. Kaya pwede niyong hiramin pag mga friend-friend ko lang. Pwede niyong hiramin pag mga kailangan ng mga junakis niyo. But anyway, ibababad ko siya ng konti dito. Hand wash ko lang siya kasi susuotin to ng anak ko next week. So, kailangan ko siyang labhan. Hand wash lang. Siyempre, ginamit ko yung aking DIY detergent na ginawa ko. So, ito yung dito ko siya ginagamit, guys, kapag nag-hand wash ako. Kasi, para masarap siya sa kamay, tsaka mabango. So, ayan lang. Na-share ko lang naman. <laughs> Dahil nga marami nagre-request na isukat ko raw itong Filipiniana gown na nabili ko ng 50 pesos dahil nga nag-viral siya, mima ko. Eto na, sinukat ko na dahil tapos na nang suotin ng anak ko. Eto siya ng suot ko. Tapos, yung suot naman ng anak ko, lalagay ko dito para <laughs> makita nyo rin. <laughs> O, di ba? Ang ganda. Tapos, ito pala nga yung sinuot niyang sandal ko na 9 cm. Medyo malaki sa kanya to, pero kumasya naman. So, ito suotin natin kasi sayad siya kapag ka hindi ka naka-heels. So, ganyan siya. Pero yung kanyang likod, talagang mahaba siya. Sayad siya sa floor. Tapos yung harap naman, medyo kita yung iyong sandal. Tapos ganyan siya, mi. Tapos ito yung ano niya, oh. High-waisted yung kanyang palda. Tapos pag ibinaba mo yan, ganyan. O, di ba? Para kang a-attend ng SONA. <laughs> Ganyan siya. Tapos yung likod niya ganito.
Oh, <laughs> meron pa siyang clip dito. Dati masikip to sa akin eh, pero ngayon maluwag na siya oh. Pero dun sa anak ko, <laughs> masikip na masikip yung likod. So, ibig sabihin, mas payat pa ako kaysa sa anak ko. <laughs> So, ayan yung kanyang detail. May mga beads-beads siya dito. Tapos yung, ito yung side, ito yung side. Off shoulder siya. Pero ganyan siya, mi. O, di ba? Nakaka-Filipiniana talaga. Pero maganda naman siya. Ayan, oh. O, sino yung nangangailangan ng Filipiniana? Baka gusto nyong irentahan to. <laughs> Hindi, ipapahiram ko kung sino may nangangailangan. O, ganyan siya. Tapos yung kanya palang, ano, yung kanya palang double pala siya. Ayan, oh. Naka-double yan. Ganyan yung ilalim. O, di ba? Ang ganda nito. <laughs> So, ayun lang. Ayan, naisukat ko na. So, ayun. <laughs>